Pinuri po ng dating senator na si Ping Lacson si Senator Risa Hontiveros dahil sa kanyang ipinakitang gilas sa nangyaring investigasyon tungkol sa war on drugs ng dating administrasyon. Kahit naman siguro sino talaga, ano ho, makikita nyo yung tapang dahil alam ni Senator Risa Hontiveros na yung kanyang mga katanungan ay pawang valid, may basihan, at alam niya rin sa sarili na nasa panig siya ng katotohanan. At lalong alam niya din na kung utak ang pagbabasihan, mas gumagana ang sa kanya ngayon kaysa kay Digong. <laughs> O sino ngayon ang nasindak, 'di ba? Bakit nga naman magpapasindak kasi sa dating presidente? Katulad ng madalas kong sabihin, hindi valid na rason na dahil ikaw ay dating presidente, doon magmumula or kailangan lagi kang iginagalang. Eh kung paano ka makitungo, kung paano ka magbitaw ng salita, hindi ba't ganon ang dapat ay ibalik din sa'yo? Hindi naman dapat tumbasan na magmura din si Senator Risa Hontiveros dahil hindi naman ganon talaga yon, ano ho? Pero ika nga, sabi nga nila, pag binato ka ng bato, batuhin mo daw ng tinapay. O ayan ang ginawa ni Senator Risa Hontiveros. Nagpakababa si Digong, nagpakabastos si Digong, nagpakadesente naman si Risa Hontiveros at naging mahinahon dahil yun talaga ang dapat. At yun din po ang ugali ng isang edukado. Edukado naman si Digong, kaya lang kasi, nako, nasobrahan. Anyway, maganda ang sinabi ni dating Senator Ping Lacson. Yesterday, the upper chamber was invaded by the former president of the republic. Only one consistently and steadfastly stood up to preserve the dignity of the Philippine Senate. She happens to be a woman who answers present during a roll call. Her name, Risa Hontiveros. No? Masaya. Ano daw? Dinurog daw si Risa Hontiveros ni Digong, sabi ng mga diehard. Napahiya daw si Risa Hontiveros. Bastos daw si Risa Hontiveros. Yun pala ang tinutukoy na itong mga DDS dahil hindi naman nila pwedeng ibato yan kay Digong, ay si Digong mismo. Yun pala ang tinutukoy. Mahilig kasi kayong mga diehard. Ay, sorry. Mahilig kasi kayong mga <laughs> diehard na magturo. Okay? At ipasa sa iba yung mga kabulastugan at kawalang hiyaan nyo. Kaya ayun, binaliktad nyo ang sitwasyon na ang nambastos ay si Senator Risa Hontiveros, na ang kagalang-galang ay si Digong.
O ayan, siga etong si Digong. Nagsiga-sigaan sa Senado. O ayan, nasigaan siya tuloy ni Senator Risa Hontiveros, di ba? Pero yun nga, hindi daw umobra kay Senator Risa Hontiveros yung pagsisiga-sigaan ni Digong. You don't have to mention kung sino ka, ano na pagdaanan mo. Para kasing, 'di ba, dinidespise mo yung kakayahan ng isang Senator Risa Hontiveros. Ganyan po ang nakita natin kay Digong. Kung galit ka, dahil sa sarili mo rin mismo, yan ang pinakarason eh. Ang kalaban mo kasi dyan, sarili mo eh. Yung mga ganitong klaseng tao, kung paano mag-deliver, magsalita, kung paano mag-react sa mga sitwasyon, nakikita natin guilty. At ang pinakamalaking kinakalaban nila sa puntong yon ay mga sarili nila. Yesterday, the upper chamber, yun nga, ang galing. Tuwang-tuwa itong si dating Senator Ping Lacson sa nangyari dyan sa chamber o sa upper chamber. At yung lahat ng yan, yung buong transcript ng investigasyon ay na-forward na po sa ICC. So eto na lang siguro ang inaantay ng ICC. Under oath naman etong si Digong, kaya hindi pwedeng sabihin na biro lang yun, yung mga binitawan niyang salita. <laughs>